Yung mga batang 90s Disneyland. Pumunta kasi kami sa Daiso. Namimiss ko na yung Daiso eh. 5 days pa lang nakakalipas. Kaya sarap sis. <laughs> Majorette yard. Pagod na yung drummer. Ang galing naman na majorette na yan ah. <laughs> Ang galing na majorette namin ah. Eh. Eh. Guys, today is my fifth day here in Philippines. Nag-Robinson lang kami. Pumunta kasi kami sa Daiso. Namimiss ko na yung Daiso eh. 5 days pa lang nakakalipas. Kaya nag-Daiso kami. <laughs> Double price. Tapos ngayon pupunta kami sa SM. Malapit lang naman dito yon. Mga 5 minutes ba, ma? Pag wala pang 5 minutes. Etong Robinson, wala, walking distance lang to. Kasi nakita ko dun yung blower na nasira. Basta, punta na tayo. Samahan niyo kami. Sa SM. Ching! Ang cute ng bracelet. Kaya lang sarado pa hanggang 11 pa lang open ng mall dito. Kaya naman, tikman ko muna yung turon ng SM.
Turon with ube.
Ano ba yan? Hindi ko tuloy nakain yung turon. Biglang nagbukas yung mall. <laughs> Kainin natin.
<laughs> Turon with langka habang nasa escalator. Sayang naman eh, mainit-init pa. Yan, ito. Meron pala ditong beeswax. Gusto ko magpa-wax ng kilikili eh. Sayang naman, pinag-ipunan ko pa naman tong buko sa kilikili. <laughs> Here at department store. Titingin kami ng mga shoes.
Amo oh.
Tingin niya. Ay, wow, gold shoes. <laughs> Pero gusto ko white.
Pero oo, mas maganda to.
Kasi pag binyag, hingi tayo ng size nito para kang si Little Princess dito.
Hingi tayo ng ano. Oo. Dito
Tingnan natin, my dear.
malaki pa to.
Malaki. Tsaka dapat white nga eh. Pero ang cute oh.
Oo.
Mas din pala dito sa Philippines, 10% off. Ayan oh, 1,499. Thomas. Ayan. So, 1 month, kasya pa rin to.
Tanggalin na natin, Inday.
Yay!
Ayan na lang. Ang cute ng lalagyan.
Oo nga. Gift mo na yan sa kanya, ma.
Oo. <laughs>
<laughs> Kami sa mga kabasuhan. Adik sa baso. Tingnan natin.
Ay, isang kulay lang.
Ay, isang kulay lang. Hindi ganyan na ano.
Mm.
Iba-iba. Ay, nagwagi. Walang set of 4. Tsaka hindi siya assorted. Isang kulay lang. Kaya babalikan na lang namin yung nandoon sa Robinson malapit sa amin. So, puntahan na naman natin. Ay, kailangan ko siguro bumili ng Christmas gift wrap, no, my dear?
Ay, oo. Yes.
Kasi may babalutin tayo doon.
Oh, pili na.
Bababa kami kasi yung nakita kong blower pala.
Pili na.
Gusto kong ibili kay Ailee, oh, pero hindi siya mahilig. Ang cute, oh. No, ma, ang cute.
Ganun din.
Sana magustuhan din ni Ailee to one day.
Uy, tulog na ang bebe.
Tulog na? Aba, ay, oo nga, tulog na. Pag nakakarrier talaga siya, mabilis siya makatulog.
Tara na, doon tayo.
Pambinyag na dress. Ganyan lang ang gusto ko, cotton.
Ayan.
Ng yellow.
Ito. Si dinosaur. Pero nag-iisa na lang yung orange. Baka maraming naka-orange.
Init-init eh.
<laughs> O, yellow na lang. Tapos pawisan daw yung anak ko orange. Uy, oh. Ng mga sapatos. Umiilaw-ilaw pa. Okay, nandito na tayo sa cosmetics area. Puntahan na natin yung blower na Vice. Yung blower na nakita ko, na nasira ko nung last last year, na pwede siya pang international. Dito sa JML. To. Maganda kasi dito, maliit lang siya. Tapos pwede siya sa Japan. Pwede rin siya dito sa Philippines. Ayan, meron siyang button na 110 volts to 220. Ayan, tulog na si Badiday. Magpapakilay lang dun si Madiday. Maganda rin to kasi pwede siya sa ibang bansa, no? International. Ganun. Tapos eto, nasira ko kasi yung ganito ko eh. Nakalimutan ko na iset sa 220.
Ano yun, ma'am?
Ayan. So, warranty siya 1 year, no?
Apo, ma'am.
Nandito tayo sa SM ba to? SM. Travel Pro Hair Dryer. Japan, ha?
Yes, ma'am.
Ayan.
Pwedeng 110.
Ito, isa-sample kay Madeir. Maganda kasi siya kasi pwede siyang pang-travel kasi manipis lang. Dito mga marap tayo. Kasi nagkaroon na ng kusetong buhok eh. Diba? Nagkaroon na ng mannerism yung buhok mo. <laughs> Oo nga, nakaganon na lang siya.
Umaano na siya, ma'am, sa headband.
Kasi nag-headband. Kasi palagi na. Kaya wala siyang shape eh. Ayan, diba? Sige, pwede na yan sis. Baka maubos ang film. Da. Kawaii. Da. Da. Da.
So, today is time check 6:30. Alis kami ng ate ko. Pumunta kami sa Marikina River Banks. So, sabi ng ate ko, simplehan ko lang daw yung suot ko. Yung mga batang yagit style. So, eto na lang. Batik, oh. Batang yagit, oh. Simplehan ko lang daw.
Hindi, gano'n naman talaga ang gusto niya eh.
Pansit bato ni Father. Ang sarap.
Yan tapos ano?
Bago umalis, kain mo ng pansit bato.
Yummy. Yummy daw. Naaalatan ako.
Oh, sarap, di ba? Masarap lagyan ng kalamansi. Na. Punta na kami sa Marikina River Banks!
Riverbanks! Sa vlog mo.
Ang dilim. Mamaya.
Smile. Gulaman. Ano gusto mo? Itong dalawa. Magkano yung gulaman? 230. Ano gusto mo? Ano laman ito? Hi.
Oh, yung likod ko, peryahan, oh, ang saya. Ayan, oh. Ang lakas maka-nostalgic. Ay, ang saya. Love it.
Ma'am, sukli niyo po. Salamat.
Sarap, sis.
Ma'am, yung sa siomay po, ma'am, nasabay na doon bayad. Oo, ako nagbayad.
Pwede ba mabayad yan?
Ay, ito pala. Hindi pa pala ako bayad.
Sarap kahit na maanghang. Meron pala siyang cheese na kasama, te.
Thank you. Sorry.
Kaya naman, kahit matamis yung gulaman, masarap yung ano, combination niya.
Sayang lang ang pera ko, pinambili ko na lang ng fishball. Dalawa. Ah, ganyan. Keychain daw, I love you. Philippine. Ito na lang, Philippine. Ito kuya, Philippine. Sa pesos. Philippine. Kaya ako nang irap 50 pesos. <laughs> Sabagay, parang haki na rin. Tama ba? No? Daiso. Only in the Philippines. Parang nasa Boracay lang tayo ah. Ganyan din masasaksiyan natin sa Boracay na. Ayan oh. Maiksi lang. Ang bilis! Ang bilis nito. Oh, tangina, tuwang-tuwa pa sila oh. Payong mo sis. Maganda pa to kaysa sa Disneyland. Ito yung mga batang 90s Disneyland.